Ito yung gulay na pinakasustansya.
Yun, magandang adlaw mga kaimortal. Mag-harvest na naman kami ng pako. Kasama kong kasamahan ko, yan. Dahil 4 days na kaming di nakabalik doon. Eh, ngayon, bibisitahin na naman namin yung pako na uulamin na naman namin kayong ngayong gabi. Lulutuin na naman namin. Okay, let's go. Okay, magkita-kita lang tayo mga kaimortal doon. 1, 2, 3. Ito, nandito na kami, no. Nagbago nga pala yung namin, plano. Ngayon, nagbago. Pag dating namin dito, kami nakakita kami ng ibang klaseng gulay. Ang tawag nito eh sa English, kuan ng Spinach?
Spinach. Spinach.
Spanish?
Spinach.
Spinach? Dito sa Bisaya, kuan eh, kulites, kaning may tinik. Okay, papakita namin to sa inyo mga kaimortal, no? Ito yung sinasabi namin nga kulites, spinach. Spanish? Ano sa tawag na?
Spinach.
Okay. Let's go. 1, 2, 3.
Hala, napakarami. Ito mga kaimortal ang gulay na tinatawag dito sa Bisaya, kulitis. May tinik tong mga kaimortal. Ang paggulay nito, kukunin mo yung tinik at saka mo gugulayin. Madali lang lulutuin ito mga kaimortal. Tulad lang to ng pagluto nito, yung talbos, isang kulo lang, okay na. Kay madali lang lumambot ito. Masustansyang gulay ito mga kaimortal. Ito ang tinatawag sa English, spinach. Dito sa Bisaya, kulitis. Kahit ano na lang ang ihalo nyo to mga kaimortal, pwede na siya. Napakasustansya itong gulay na to. Yan mga kaimortal, oh, ang tinik. Kukunin nyo yan pag naggulay kayo.
Di namin akalain itong maraming kulitis dito dahil ang plano talaga namin eh manguha ng pako. Kaya nagbago ang plano namin dahil nakita namin itong kulitis, napakarami. Ang tataba pa.
Ito mga bata. Napa gani gulay oh, gusto mo no?
Tumutubo to mga ka-immortal sa bagong tanim na mais.
Wala niya, eh, wala gani ni. Kaduha na gani ako nang kuha dire.
Ito ipapakita ko sa inyo ka-immortal. Oh. Napakarami. Parang sinadya nga pagtanim. Tataba. Kaya nagulat kami nung napahinto kami. Dahil napakaraming kulitis talaga oh. Ang tataba pa.
Murag giabunuhan ba oh?
Kahit saang lugar itong gulay na to, mayroon. Dahil ito ay tumutubo sa mga maisan. Kung saan mang kanto, tumutubo ito. Okay, maraming salamat mga ka-immortal. Support my YouTube channel, Immortal Vlog.